Ito po mga kabalen, kukunin natin mga bulaklak ng kalabasa. Ito. Yan. Yan po mga bulaklak oh. Yun. Yun ba nasa loob? So ibabalik natin dito to. Pasok natin.
EL Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Hello po, magandang umaga po mga kabalen. Ito po, sa oras na to, mag-harvest po tayo ng mga tanim natin sa bakuran. Ito po si El Cabalen po, mamimitas po siya ng mga gulay sa bakuran. Para meron po tayong maiulam mamayang tanghali. Mga gulay na, ayan po yung mga gulay po sa mga likuran ko, ayan po sila. Oh. Kaya ano po mga kabalen, subaybay, marami na sila mga bunga. Mga tanim po namin yan, kaya kayo po ha, ingat po kayo palagi, magtanim din po kayo sa inyong mga bakuran. Kung may mga bakante po kayo, mga konting lupa, gano'n. Yan po, sa bakuran ko lang yan, oh. Ayan ang mga kabalen, oh. Yan. Ayan po yan, mga gulayan ko po yan. Naisipan po namin na ma, yung anak ng pangalawang panganay, naggawa siya ng garden po niya. Masasabi kong ano po eh, concrete garden eh. Dahil kaganda ng pagkakagawa po mga kabalen, oh. Ngayon po, mga namungmunga na po ang kanyang tanim po namin, malalaki na. Kalabasa, upo, okra, ayan mga yan, tsaka talong, kamatis. Kaya lang po yung mga kamatis ko mga kabalen, nung nakaraang na buwan, tag dahil tagaraw, namatay po sila, sobrang init. Ngayon pa lang sila nakaka-recover, ngayon medyo nagtagulan-tagulan na yung mga upo, tsaka yung mga kalabasa. Pero yung mga okra po mga kabalen, eh, maraming bunga. Kaya ngayong umaga po, maraming bunga tsaka bulaklak yung kalabasa. Yan po, nakita yung mga bulaklak kulay yellowish na yun, no? Yan po, mga bunga ng kalabasa. Kaya mag-harvest po tayo ngayon. Samahan po ninyo si El Cabalen. Sige po, ingat kayo lagi. O, sige po, ingat, ingat. Ayan po mga kabalen, ang tanim nating mga kalabasa. Yan. Ayan naman ang kape ni El Cabalen. Yan po yung gunting na gagamitin natin. Ayan po yung mga bulaklak ng kalabasa o mga kabalen. O, ayan o. Yan, mga bulaklak po yan o. Hmm. Ano po? Ayan po yung mga ano natin. Garden, munting garden natin mga kabalen. Ayan po.
Kaya basta kahit ganito lang, may pakinabang sa mga ganito. Yan ang tinatawag nilang sipag at tiyaga. Ayan po ang mga ano natin. Ang ano po natin mga kabalen, ang mga kalabasa natin, nakasako po sila. Ayan, nakalagay sila sa sako. Ayan o. Ayan po. Ayan o. Kasi po rito kasi pagka ano, malapit yung mga June na, mag, magbabaha na po yan. Sabihin, magtutubig na rito kaya nilagay po namin sa sako. Ayan po sila nakasako mga kabalen. Marami po rito mga kamote ang nasa loob po niyan. Tingnan niyo po yung pagkagawa ng ano, may nakanet po. Nilagyan namin ng net. Ayan o. Net po yan o, kabalen. Ayan o. Yan, net. Kasi po, pag di mo nilagyan ng ganyan, papasukan ng ano yan. Mga manok. Ayan po yung mga kalabasa ko. Eh, mga kabalen, no? Hmm. Kasalukuyan po nilang nagbubulaklak at namumunga. Ngayon pa lang sila nakarecover dahil eto nga sabi ko sa inyo, yung sobrang init, di nakayanan. Kahit na umaga at hapon namin silang dinidiligan, no? Yan po, sa labas po ito, kinukuha na ko sila sa labas. Ayan o, mga, oh, ayan o, mga sitaw, oh. Mga kabalen, sitaw yan. Ayan o, haba ng sitaw, oh. Eh. Hmm. Yan po. Medyo ano na po yan, oh. Ayan o, mga bulaklak pa sa kabila. Ayan o, nasa taas sila, ayan o. Namumulaklak na po yung mga kalabasa natin. Kaganda ng mga tubo nila ngayon dahil na, tagulan na, oh, mga kabalen, oh. Eh. Dapat doon sa ano to, eh, sa balag pupunta. Dito naman siya pumunta pero ayaan at yan. Papagapang natin sa bakod. Ayan o. Ayan po mga nakasako mga kabalen, oh. Ayan o. Hmm. Yun nga po, ayan nasa loob. Mamaya pasok tayo sa loob, manguha na tayo ng mga okra. Kaya dito po sa probinsya mga kabalen, eh, sipag at tiyaga lang talaga. Pag masipag ka, may tiyaga, di ka magugutom. Yung mga kahit bakanteng lote lang, kung konti-konti maglagay niyo po sa sako. Pwede naman po yung ganon. Mabubuhay naman yung mga halaman mga kabalen. Lalo na yung mga gulay-gulay. Ilang buwan lang naman to. Hindi naman pang matagalan. Pakikinabangan nyo na po pagka ano mga kabalen. Sige po, pasok tayo sa loob ano, para makuha natin yung mga ano. Samahan po nyo ako. Yan, mga kabalen, no, kapal ng mga upo. Ayan, mga upo yan. Pasok na po tayo sa loob. Tingnan natin yung mga pipitasin natin mga ano, okra. Ayan o. Ayan, may, ka, may ano pa, papaya. Hmm. Yan ang mga okra. Oh. Ito mga sili. Po mga kabalen, sili naman mga yan. Yung sili ano po ito, pang sigang. Yung mahaba.
Dami po mga kabalen, no? Tingnan yung bulaklak, oh. Hmm. Mga bulaklak ng kalabaso. Oh. Yan po. Tuwing katulad niya po kagabi, hindi umulan, eh, didiligan po namin ngayon to. <clears throat> Ayan po mga kabalen, nagbubunga na sila, oh. Ayun, nakasalukuyan na ng ano, ayan, oh, nagbubunga na yung mga kalabaso. Ayan po. Hmm. Yan naman po yung mga talong, mga kabalen, oh. Ito yung mga bunga ng talong. Ayan po, nakikita nyo na. Ayan, dami na po mga kabalen, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm. Oh. Oh, mga bunga ng talong. Marami ng bunga pala. Ayan, oh. Nakatago-tago lang mga kabalen, oh. Ayan po. Ito naman po yung okra. Hmm. Kita nyo po yung okra mga kabalen, oh. Kita nyo po yan. May bunga na. Ayan, bunga. Yan po yung harvesting ko mamaya. Dahil palang bunga sa lalim, ha. Ayan, oh. Mga bunga ng okra, oh. Oh. Gandun po yan, mga okra. Mm. Mm. Ayan po. Oops, dami, oh. Mga kabalen, oh. Oh, mga bunga ng okra, oh. Ayan, oh. Mm. Ayan po mga kabalen, oh. Oh, ngayon po, mga kabalen, mamimitas na tayo, no? Pipitasin ang dami mga sili pala rito sa gilid, ayan, oh, mga sili, ano, mga kabalen, oh. Ayan, oh. Hanggang doon sa mga sili. Yan po yung sa loob ng ano namin. Yung sa loob ng bak yung bakuran. Ayun, nakasako yung mga ano. Ayun, oh. Oh, dami po man mga kabalen. Kaya sipag at tiyaga lang po, mga kabalen. Mamimitas na po tayo, mamimitas na. Ito po mga kabalen, kukunin natin mga bulaklak ng kalabaso. Ito. Yan. Yan po mga bulaklak, oh. Yun. Yung iba nasa loob. So ibabalik natin dito. Pasok natin. Ito po mga kabalen. Ito po, mangunguha tayo. Mga, ano na. Ito na yung mga lagayan natin. Isa natin sa, ito po, mga ano to. Ayan o, mga bulaklak ng kalabasa. Ito mga bulaklak, oh. Tapos, okra. Ito, okra. Mga kamatis, mga kabalen, nasira, oh. Yung mga kamatis na nasira. Sa ano to, init.
Eh. Uh, bulaklak po ng kalabasa. Tsaka okra. Meron pa pong mga ano rito, mga talbos ng kamote. Pero saka na yung talbos ng kamote. Ito, sariwang bulaklak. Ayan. Ayan o. Uh, sariwang bulaklak. Tapos, kuha tayo ng mga okra. Ito, okra. Silipin mo, mama, kung nakuha ko ito. Ito rito eh. Oh. Uh, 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 uh. Ito. Mm, ito, mga kabalen. Ito. Okra. Kunin lang natin yung mga malalaki. Yung mga pwedeng kunin natin yung mga maliliit. Ayan po mga kabalen, no? Okra. Tapos kuha tayo ng talong. Oh. Ito, talong. Ito, may bunga na ito. Ito, hindi pa ito. Ito. Nakita ko ito, Mac? Mac, silipin mo kung ano ko ito. Nakita. Na?
Ito, mga talong, oh. Yan po mga kabalen, mga nakuha natin. Mga bunga ng tanim namin. Mga bunga ng kalabasa, bulaklak pa ng kalabasa. Yung pa pala sa kabila. Ito pala sa labas. Ito. Yan, mga kabalen, oh. Hmm. Nakuha na po tayo. Ayan, oh. Mga gulay. Lalabas po tayo, pupunta tayo sa kabila. Boss, dahil na po, kalabas tayo, punta po tayo sa kabila doon. Ayan na po mga kabalen, yung mga tanim ko mga ano yan, oh. Mga bilog na talong, ayan, oh. May bunga na rin, daming bunga na rin, oh. Ayan ang mga bilog na talong. Hmm. Ayan po, mga bilog, oh. Ayan po, mga bunga nila, oh. Dami rin pong bunga, oh. Tapos bulaklak pa. Namumulaklak sila. Ayun, oh, marami na palang malalaki, mga talong, oh. Ayun din po, mga... Kaya mag masarap din po yung ano eh, mga, mga kabalen. Sipag-sipag at saka kita ko, kano niya, kadami ang bulaklak, oh. Ayan po, daming bulaklak, oh. Kasi po naulanan na yan. Siguro one week lang naulanan, kaya biglang nag, nag-ano siya. Kaganda na niya, kaganda ngayon, oh. Ito po, pinagtsatsa, nung wala pong ulan mga kabalen, pinagtsatsagaan ko pong diligin to araw-araw. Mga yan. Talagang tiyaga-tiyaga po. Ngayon, awa ng Diyos, o ka, ano na nila, dami ng bunga, oh. Ayan, oh, mga nagbubunga, oh. Hmm. Ayan po mga kabalen, ayan, oh, dami ng bunga, mga bunga nila, oh. Pinapakinabangan ko na po to. Ayan, mga barbarani. Hmm. Oh, ayan po sila, oh. Pakinabang na po ngayon mga ito. Hmm, dami po. Po mga kabalen. Sipag at tiyaga lang po mga kabalen. Mag-harvest na po tayo ulit dito sa mga ano na yan. Marami na eh. Tapos mamaya magpapakbit po tayo sa pawa natin ng ano, inihaw na tilapia. Ito po. Mga pwede na to. Uh, ano, sitaw. Oh.
Ito, mga ano na, ano na. Ah, sitaw. Ang dami pala sitaw sa loob mo. Hmm. Sige po mga kabalen, ingat po palagi. Ingat po, ingat. Maraming maraming salamat po. Ingat, ingat. Ayan po mga kabalen, oh. Lahat ng nakuha ko, ayan oh. Dami oh. Eh. Pang, pang isang pakbitan na po to. Kompleto na. Ayan oh, laki man mga talong. Oh. Saka yung mga bilog, ayan oh. Ayan po.